Ma'am Kayla, magandang hapon.
Hello po, sir. Magandang hapon po.
Sige ma'am, pwede ho pakikwento sa amin paano ho napunta ng Cambodia? Ito pong si Mister Ambrosio, yung mister nyo.
Opo, Sen, may ano po, may kaibigan po siya na nag-refer po sa kanya doon papuntang Cambodia.
Okay.
Ngayon po, yung kaibigan niya po na yon, mas nauna pa po siyang nakaalis kasi daw po, direct daw po yung flight nitong asawa ko. Tapos yung isa naman po, hindi po sinabi kung bakit po late silang umalis.
Paano siya nakalabas ng Pilipinas papunta Cambodia? Alam niya ba na pagpunta niya roon ay legit o hindi?
Yung sinabi po sa kanya ng kaibigan niya, Sen, legit daw po eh. Kasi may mga kaibigan na daw po na nauna doon, kaya po nag-go siya.
Okay. So an- ano ba yung visa niya doon? Working visa, may kontrata ba o tourist? At sila ay binola-bola at kaya sila napapayag dahil maganda yung mga pangako. Ganun ba? Paano?
Ma- maganda po yung mga pangako, Sen. Tas first time din po mag-abroad ng asawa ko. Ngayon, pagdating po dun sa immigration, tourist po yung ano nila. Tapos akala po, nung hindi na po sila maka-atras nun kasi may bantay na po nung time po na yon.
Teka muna, hindi sila naharang sa immigration? Hindi nagtaka yung mga taga-immigration?
Kaka- hindi po, hindi po sila naharang sa immigration.
Dahil?
Kasama po ata nung company po yung immigration.
Aha.
Kasi hindi na, hindi na daw po sila tinanong. Diretso pinapasok na daw po agad.
Marami sila. Ilan sila?
Tatlo po, tatlo po sila eh, dalawang babae po, tas yung asawa ko. Pero may mga nauna na po doon. Sa iba po ata pinadaan, kung sa dagat po ata, pagkakaalam ko. Yung asawa ko po, direct po sila na eroplano po yung sinakyan. Tatlo lang po sila, dalawang babae po, tas siya po.
Kaya nga po, tatlo po sila nag-aeroplano from, ano po, N A I A?
Opo, from N A I A, papunta pong Vietnam. Tapos Vietnam po, papuntang Cambodia.
Okay, tatlo sila tapos walang ginawang pagsisita sa kanila. Tourist yung kanilang visa.
Wala po. Opo, wala po. Kasi po, Sen, pagdating po ng Cambodia ng asawa ko, nalaman po namin na kasabwat po ng company. Nagpaalam po yung asawa ko na kung pwede, umuwi na siya ng Pinas.
Mm-hmm.
Ngayon, ang sabi po ng recruiter, bayaran daw po ng one hundred seventy K yung nagastos nila. Tinanong po namin, bakit one hundred seventy K? Bayad daw po sa immigration one, yung one hundred fifty, tapos twenty K daw po yung sa ticket.
Okay.
Kaya doon po namin nalaman na binayaran po nila immigration.
Sige po. Anong araw po siya umalis para pwede tayong mag-backtrack sa immigration? Anong araw?
twenty, twenty po yun ng February, yes, Sen.
February twenty. Anong oras at anong flight?
Opo. Bali, madaling araw po ng alas singko.
five A M. Aeroplano po. Anong sinakyang aeroplano?
Nakalimutan ko po, Sen, eh.
Vietnam po yon. Papuntang Vietnam.
Opo, papunta pong Vietnam, opo.
Ano po to? Terminal one, Terminal two, Terminal three?
T one po.
T one. Okay, sige. Madali mag-backtrack yan.
Opo.
So ngayon, pagdating nung from Vietnam, nag-flight ulit sila papuntang Cambodia.
Opo, ayun na po yun.
Okay. Na pagdating ng Cambodia, nakita na mister ninyo na naku, mali itong trabaho papasukan namin, iba pala to, kaya siya na mismo ang sumurrender at gusto niya na umuwi. Tama?
Opo, kay, opo, kaso hindi po siya pinayagan. So, nag-contact po kami sa embassy po natin sa Cambodia.
Okay. Ano po?
Opo, bali po, February twenty-seven po, kinuha po siya ng pulis doon. Kaso lang po, Hindi po aware po ata yung embassy natin na nakuha po siya, in-inform lang po namin.
Ano sabi po ng D F A natin sa Cambodia?
Ang sabi lang po, ma- i-wait na lang po yung police. So, ilang araw po bago nakarating po yung ano po doon, yung police.
Yung ating mga taga-D F A, hindi pa po sila nakausap.
Nakausap po namin sila, Sen, kaso ano po eh, lagi pong waiting po yung ano, yung sinasabing. Eh, yung ka- ka-work po ng asawa ko na si Erica, nakauwi na po, nirelease po agad ng police. Yung po yung nagpinagtataka namin, bakit?
Okay, very good. Usec Bernard Olalia, magandang hapon.
Good afternoon po, Mister Senator. Good afternoon po sa mga nakikinig po sa inyong programa.
Okay, biktima po ito ng illegal recruitment, illegal recruiter. Itong kababayan natin na nasa Cambodia ngayon, narinig mo naman po yung kwento. Walang ginagawang kilos ang ating gobyerno para i-rescue mga to.
Opo.
Puntahan sila.
Nako, uh, nako ba, Mister Chair, uh, kaha, nung pong last week, nagpadala na po kami ng dalawang D M W representative ng Migrant Workers Protection Bureau po natin patungo po ng Thailand.
Oh.
Ang purpose po nito para po makipag-coordinate sa D F A, sa Embahada, at uh, pinag-uusapan na po namin kung paano i-rescue yung mga nandiyan po sa kustodiya na at uh, inaayos na po natin yung kanilang repatriation.
At kailan po mangyari yung repatriation?
Kapag kumpleto na po yung dokumento, Mister Chair, ang sabi po nila, kasi meron na po tayong labor attaché ngayon sa Bangkok eh. Ang sabi po ng uh, labor attaché natin, basta kumpleto lang po yung repatriation documents, ililipad na po natin agad dito sa Pilipinas.
Opo, opo, pero nakausap niyo ng huba o ng ating mga taga-D M W o ng ating mga taga-embahada o konsulada itong mga victim na nasa presinto raw po. Ilang araw na at wala raw pagkain at uh, mahirap ang buhay doon. Kawawang kawawa sila doon. So wala man lang pumunta doon na para kausapin sila.
Ma- meron, Mister Chair, meron pong naka-assign, meron pong naka-assign na kumukontak. Kaya lang uh, ang ating pong challenge, no, kinakailangan pong humingi tayo ng uh, ng approval noong uh, kanilang uh, uh, kung sino man yung otoridad dyan sa Thailand at saka sa Cambodia para po makausap po natin ang personal.
Yun nga po, sir. Ang ibig sabihin nito, Usec, government to government, eh, to the D F A, to you, kausapin natin yung counterpart ninyo doon para sabihin nyo, makausap man namin yung aming mga citizen, diba?
Opo, tama po kayo, Mister Chair. Opo.
Matingnan yung kalagayan nila, pero that hasn't been done yet. And it's been more than two weeks o magti three weeks na.
Uh, ginagawa na po. May kausap po tayo doon. Hindi ko lang po alam ang pangalan. Pero sigurado po kami kasi nagpadala na po kami ng taong susundo eh. Meron na pong instruction sa amin na sunduin na. Kaya nagpadala na po nung last week pa.
O last week pa, pero hanggang ngayon, hindi pa rin nasusundo.
Uh, nakaantabay na po. Basta kumpleto po yung papeles at uh, pati po yung kanilang exit visa, eh, uh, lilipad na po pabalik ng Pilipinas. Alamin ko po yung pangalan po, Mister Chair. Uh, alamin ko yung mga pangalan po nila.
Y- yun nga po, Usec, dapat by now, nakausap na po ng D M W. Di ba meron tayo sa A T N, di ba?
Opo, A T N po, D M W, oh. Assistance to Nationals, Mister Chair.
Meron tayong assistance to national. O may budget tayo dyan, binudgetan ko na maayos yan. So dapat taga-A T N natin, assistance to national, plus D F A, sana puwersa yung dalawang ahensya pupunta ngayon doon sa Cambodia, sa presinto.
Apo.
Of course, may coordination muna sa Cambodian government para payagan na makausap ng ating mga kababayan, at which it hasn't been done yet. It's been More than two weeks, sir.
Kukunin ko po yung pangalan kasi meron na pong naka-schedule po talagang uwi, Mister Chair. Aalamin ko lang po kung yan pong uh, asawa ng kausap po natin ngayon ay kasama po doon sa iuwi. Aalamin ko lang po.
Ang party list na masasandalan, A C I S. Kaila, ma'am.
Yes po, Sen.
Okay, kausap niyo lang po yung mister niyo?
Ah, hindi pa po.
Oh, wala pa raw siyang na, wala pa raw silang nakausap na mga taga-gobyerno natin?
Wala po, Sen. G- Kaya nga po sila nagtataka. May Indonesian in- na embassy po na pumunta doon. Chinek po yung situation ng mga Indonesian. Bakit daw po silang Pinoy? Ang tagal na doon. Wala po daw pumupunta.
Oh, Yusek, buti pa yung ibang gobyerno, oh, yung Indonesian government agad-agad lumundag at uh, sinundo yung kanilang mga citizen at uh, inirescue.
Na,
Anong ginagawa ng taga-gobyerno natin? D M W. Eh,
Indonesia po, opo, Indonesia po yung kanilang binabanggit. Hindi ko po masasagot ngayon ng diretsahan kung kasama po ito doon sa mga na-rescue na po natin. Pero ngayon at nalaman ko yung pangalan, pwede po natin i-validate ngayon mismo.
ito po yung uh, kulungan, Komisariat Peach, Sihanouk, Cambodia. So wag niyo ibabang telepono, kausapin niyo po si Kayla. Sir, I want our citizens repatriated by, by Friday.
Yes po.
Can you give me a commitment?
Mister Senator, yes po, yes po. Bas, bas, wala pong problema, basta nakausap na po at maayos na po ang papeles.
By Friday, nandito na sila? Okay. Kayla, kumusta yung kalagayan ng mister niyo doon? Mga kasamahan. Ilan ba sila ngayon nandoon?
Nung una po, Sen, lima sila. Yung dalawa pong Pinoy na babae, nagtataka sila, pinauwi po ng pulis, ilang araw pa lang po doon. Tapos yung dalawa po na, ano, na Pinoy, almost two months na po ata doon, bali dinala na po ng ospital dahil nagkaano po, may lung infection na daw po yung isa.
Oh.
Tapos a- after po ma-hospital, ibinalik po ulit po doon sa station. Eh, ang dami daw pong naninigarilyo doon. Bali nagiging second hand smoker na daw po sila. Kaya nagta- nag, ano na po sila, nagwo-worry na po sila sa health po nila doon. And yung pagkain naman po, hindi po araw-araw. Meron pong rasyon.
Oh, ay- ayan po, ano, Yusek, yung dalawang babae, good, napauwi, kababayan. Pero itong tatlo, mga lalaki, hindi pinauwi, pinigilan.
Opo, Sen, ba, Sen, dahil po yung mga pulis po doon, pwede pong bayaran. Nagtataka po sila. Willing naman din po kami magbayad, but hindi po nila, ayaw po nila i-release. Yung tatlo po na na tinorture po na nasa news, ka-work po yun ng husband ko.
Tat, ano, tinorture?
Opo, meron po sa news, Sen, kinuha po ng N B I po mismo sa Cambodia. Nirescue po sila doon.
Yusek, makipag-coordinate kayo sa N B I natin.
Yes po, yes po, opo.
Gusto ko po, at the most by Friday, nandito na po yung tatlong kababayan natin.
Gagawin po natin ang makakaya po natin, lalong-lalo na kung available na po sila. Opo.
Sir, no. Gusto ko mangyayari po. Kasi meron ng dalawang Pilipina, pare-pareho lang naman sila ang, ang pagpasok nila, estado nila, napauwi agad. I don't know kung anong ginawa ng dalawang Pilipina at ba't agad silang pinauwi. Pero itong tatlong lalaki, dalawang babae, pinauwi na. Yung, yung tatlong lalaki, hindi pa rin pinapauwi. Eh, pare-pareho lang naman sistema pagpasok nila doon.
Yung situation daw po doon, once daw po nag, nag, nag-direct daw po ng report po sa police station, yun po yung nire-release agad po ng police, ng Cambodian police. Pero once na embassy daw po nag-report, intayin daw po yung action ng embassy. Eh yun po yung sabi ng head po ng police sa Cambodia.
Ah, so ibig sabihin yung dalawang girl na pauwi na nag-report sa Cambodian police. Itong tatlo, itong mister mo nag-report sa gobyerno natin.
Opo. Opo, ganun po.
Which, kung tutusin, tama rin yung ginawa ng tatlo. Tama yung ginawa ng mister nyo. Kasi ang unang-una tawagan, citizens, kaya nga may A T N eh, Assistance to National eh.
Oo nga po.
So pag Pilipino in distress, the first thing you do is, kung hindi mo makontak yung police nila doon, tawagan mo yung embahada natin.
Opo.
They did the right thing.
Opo, ganun po.
Sige, uh, Yusek, magtulungan tayo, Yusek.
Yes po, Mister Chair. Opo.
Gusto ko po, Yusek, by Friday at the most. Kung pwede pa nga sana, tatawag ako hanggang Wednesday, nandito na sila. Kaya?
Pauuwiin po natin agad, uh, Mister Chair. Basta po nakuha po natin yung kustodiya niyan at nakausap na po at maayos po natin.
Today, gusto ko pong mabalitaan, meron na pong pumunta doon sa police station para kausapin po yung tatlo. Kasama po yung uh, taga-D F A, kasama po yung taga-D M W. Pwede? Possible?
Yun po ang ating ibibigay na instruction sa A T N po ng M W O Bangkok po, Mister Chair.
Good.
Yun po mismo.
Good. Good. I want it to happen.
Opo.
Kasi pag nagka-hearing tayo at, at walang nangyari pagdating ng hearing natin next week by Monday, I will raise hell. I will raise hell. Okay, sir? Hindi ako nagbabanta. Alam niyo naman po, kilala niyo po ako, sir. Kilala ko kayo. Magkaibigan tayong lahat. Eh, ganun ako mag-action. Gusto ko action, action agad. Wala na maraming pasikot-sikot. Thank you po. Maraming salamat po. Ito na Garrett.
Yes po.
Tuloy-tuloy niyo pakipag-coordinate sa ano, D F A kasi yung D F A, eh, mahirap patawagan. Tawagan niyo ambassador natin sa Cambodia.
Yes po, sir.
Ano ba? Embahada ba yan o konsulada?
Ah, titingnan po namin kung ano opisina yung meron po ang ating D F A doon po sa Cambodia. And i-coordinate po namin. Kasama na rin po siguro yung D M W to continuously monitor po yung pangako ni U S E C sa inyo na by end of day, meron na pong bibisita doon.
Hindi.
Sen, we'll have it up.
Gusto ko sa, sa hearing, isama mo yung D F A dyan, isama mo yung N B I, isama mo immigration.
Yes po, sir. We will add them to our list of invitees po.
One o'clock, Monday. Sige.
Yes po, sir.
I-monitor nyo. Gusto ko by Friday, yung si Mister Ambrosio at yung dalawa niyang kasama nandito na sa bansa natin.
Yes po.
Okay?
Yes po, Senator. We will coordinate po.
Thank you. Ma'am Kayla, by Friday, let's give it until by Friday.
Yes po, Sen.
So today, may pupunta pong mga taga ano, D M W, yung A T N uh, kung tawagin, yun po yung Assistant to National. Uh, may budget po yan para bisitahin po sa kulungan yung mister nyo at yung dalawa pa niyang kasamahan.
Ah,
Okay? Tomorrow mag-update kami kung nadalo na ba talaga o hindi.
okay po. Opo.
Thank you.